Alam mo ba na may mga Pinoy na sobrang talino, parang galing ibang planeta? May mga Filipino geniuses na hindi masyadong kilala pero may mga nagawa na wow talaga, mula sa space science hanggang sa telepathic mysteries. Huwag kalimutang mag-like, share, comment at subscribe. I-click ang notification bell para sa mga bagong kaalaman. Ang amateur astronomer na pang-international. Isang Pinoy na tumingin sa langit at nakita ang hindi nakita ng iba. Si Christopher Goy, isang amateur astronomer mula Cebu na nagkaroon ng world recognition nang madiscover niya ang isang malaking bagyo sa planetang Jupiter. Amateur lang siya sa titulo, pero ang galing niya ay pang-professional. Na-feature siya sa NASA at iba pang international space agencies. At alam mo ba, ginagamit ang kanyang mga larawan sa mga pag-aaral sa ibang bansa. Pinatunayan ni Kuya Christopher na hindi mo kailangang nasa isang malaking observatory para makagawa ng impact. Basta may passion ka, the stars are the limit. William Padolina, ang genius chemist ng bayan. Isang renowned Filipino chemist na naging Secretary of the Department of Science and Technology. Siya ang nasa likod ng maraming science-based policies na nagbabago ng bansa. Isa rin siya sa mga nanindigan sa Science for the People movement. Ibig sabihin, ang siyensya ay para sa bawat Pilipino, hindi lang para sa mga nasa laboratorio. Ang katalinuhan ni Doctor Padolina ay hindi lang sa formula at test tube, nasa puso rin ang kanyang misyon para sa bayan. Josette Biyo, may planetang ipinangalan sa kanya. Kung may award para sa pinakamalupit na karangalang nakuha ang isang Pinay scientist, panalo na si Doctor Josette Biyo, isang science educator mula sa Iloilo na nanalo sa Intel International Science and Engineering Fair sa U S. At dahil sa kanyang husay, isang planeta ang ipinangalan sa kanya. Yes, legit ito. Planet one three two four one Biyo. Hindi lang siya bituin sa larangan ng agham, literal siyang nasa kalawakan. Ang kanyang tagumpay ay inspirasyon sa mga kabataang gustong tahakin ang landas ng science. Teresita Basa, ang telepathic nurse na bumaliktad sa isang misteryo. At ito ang pinakanakakilabot sa lahat, isang Pinay nurse na naging bahagi ng isa sa pinakamisteryosong krimen sa Amerika, Teresita Basa. Taong nineteen seventy-seven, pinatay si Teresita sa Chicago, pero teka lang, ilang buwan pagkatapos ng kanyang kamatayan, kinuha ng kanyang kaibigan ang atensyon ng buong mundo. Bakit kamo? Kasi habang nasa trance, nagsalita siya na parang si Teresita at inilahad ang mismo pangalan ng killer niya. Hindi lang basta hula, ang sinabi niya ay tumugma sa ebidensya at nahanap ang tunay na salarin. Ito ang tinatawag na telepathic genius, isang kasong hanggang ngayon ay pinag-uusapan pa rin. Teresita Basa, hindi lang matalino kundi parang may third eye pa. Ang mga Pilipino, hindi lang magaling sa sayaw, kanta o sports, pati talino world class tayo. Sila mga genius Pinoy na tahimik lang pero malaking naimbag sa siyensya, astronomy at kahit sa mga misteryoso sa mundo. Huwag kalimutang i-like, share, subscribe sa Kaalaman Studio para sa mas marami pang kaalaman.